Napahanga talaga ng husto si Iron Mike Tyson sa galing ni Cuadro Alas John Riel Casimero dahil mas malakas pa kay Naoya Inoue ang pinabagsak ng ating pambato. Mga bagay na hindi maipaliwanag ng siyensya, iyong matutuklasan dito sa Bulgador! Bulgador! Alam nyo ba na ginimbal ni Casimero ang mundo ni Iron Mike Tyson nang minsan niyang mapanood ang ating boksingero? Napatayo si Iron Mike Tyson at sobra talagang napahanga kay Cuadro Alas John Riel Casimero.
<laughs> Well done. Impressive.
Isang napakalakas na liver shot ang brutal na tumapos sa kalaban ng napaka-underdog noon na si Casimero ang nagpatalon sa tuwa sa labis na paghanga ng isang legendary boxer sa mundo na si Iron Mike Tyson na sinamba pa si Casimero dahil sa bilyong-bilyong dolyar na panalo kaya nakabawi sa pagkabangkarote si Iron Mike Tyson dito. Isa sa pinakasikat na boksingero sa mundo ay si Iron Mike Tyson, ang tinaguriang the baddest man on the planet. Pinatumba, winasak ang matatangkad at halimaw na kalaban. May leeg at ulo na singkunat ng bakal na mas lalo pang hinasa at pinatibay ng pagsasanay. Ito ang patunay kung bakit naging malatangke ang leeg at pagmumukha ni Iron Mike Tyson. Pero may isang Pinoy din na bersyon ni Iron Mike Tyson. May napakakapal at kunat ng mukha. Sinanay ang kanyang ulo at leeg para maging singtibay ng leeg ni Mike Tyson. Ang tinaguriang pinakamaangas na boksingero ng Pilipinas ay pinatalon sa paghanga ang the baddest man on the planet na si Iron Mike Tyson. Araw ng Miyerkules, May twenty-five taong twenty sixteen sa Diamond Court Arena, Beijing, China. Isa sa pinakamalaking boxing event ang magaganap sa bansang China. Isang world title fight ng I B F Flyweight Division. Ang maglalaban ang undefeated at kampiyon noon na si Amnat Ruenroeng, isang Muay Thai fighter at napakagulang na boksingero ng bansang Thailand. Kontra sa tinalo niya noon sa kanilang first fight na si Cuadro Alas John Riel Casimero. Ayon sa odds at balibalita sa loob at labas ng arena, walang pag-asang manalo si Casimero sapagkat ng unang laban nila ni Amnat ay pinabagsak daw ni Amnat si Casimero ng labing walong beses. Ganito ka-underdog si Casimero at umabot pa nga sa punto na pag tumaya ka ng isang daan kay Casimero ay tatama ka ng isang libo. Isa si Iron Mike Tyson sa naimbitahan kasama si Roy Jones Junior at napakarami pang bilyonaryo sa China at iba't ibang panig ng mundo. Siyempre si Casimero ang napiling tayaan ng bilyon dolyar Ni Iron Mike Tyson dito. Isang world title fight ang magaganap na laban, kaya espesyal talaga ang mga imbitado para manood at tumaya sa laban. May record ang Thai na labing pitong panalo, lima sa pamamagitan ng K O at walang talo, at twenty-one na panalo naman na may tatlong talo mula sa ating pambato. Sa round number one, kitang-kita si Iron Mike Tyson kasama si Roy Jones Junior na nag-e-enjoy talaga sa panunood ng laban. Nagpakitang gilas naman agad ang ating kababayan at naging dominante sa round one pa lamang.
So it was a clean overhand right over the opponent's jab.
So far, in it for a while.
Yeah.
And he's looking all right, boy. Ah, Kamara's, he's landing the right hand. Oh, here comes the wrestling. Who you got winning so far?
Yeah, I'm not winning so far.
The tap on the apron right there. A good body shot.
Good body shot.
Yeah, and round one didn't like that one. But I gotta give him, give him the round, and that's round one in the books. Mike Tyson's on hand, by the way, fight fans.
Round number two, pinag-uusapan ng mga commentators si Mike Tyson at si Roy Jones Junior na nanunood sa laban. Kaya sa isip ni Casimero, kailangan talaga niyang magpakitang gilas upang talunin ang kalaban.
Ringside, how come uh, Mike Tyson and wrong uh, a, a ringside now?
Uh, Mike Tyson and Roy Jones are ringside because this is a part of the I B F annual convention. So these title fights here are a part of the I B F convention. They had Mike Tyson and Roy Jones there to, you know, enjoy the festivities and to, um, and but he also has wins over uh, former champion Pedro Guevara of Mexico and Luis Lazarte, flyweight title that he previously held um, for make one oh eight, and he fought Amnat Ruenroeng.
Oh, oh, well, I, yeah, absolutely, man.
And of course, he lost their first fight. But he's doing real good here.
I tell you what, and this
Yeah, I'm not. Uh, yeah, I'm not. I'm not is getting a little
reason he wants to stand, stand toe to toe to frustrate his opponent. And that's round two in the book. I gotta give it to.
Sa round number three, ganado na ang ating pambato. Gusto na niyang tapusin ang Thai na boksingero habang nakapokus na talaga si Mike Tyson sa panunood sa ating boksingero.
over a year now. Right now, I'm not controlling the center of the ring, showing his ring generalship there in the future.
Mm-mm, yeah, not right. <laughs> Oh, right. He's trying to count. Mm-hmm.
And then there's also lanes.
Yeah. Well, yeah, you know about that kid right there. That's, that's the, that's the danger, man. Everyone's looking at the vision.
Round number four, dito natatapusin na Casimero ang kanyang kalaban. Pinakamapait na pagkatalo ni Amnat ang kanyang matitikman. Kaya napahanga talaga si Mike Tyson at Roy Jones Junior sa kanyang mga galawan.
And that's what not wrong. What you don't mind that.
Isang napakalakas na suntok sa panga ang nagpabagsak kay Amnat na agad naman nagpatayo kay Mike Tyson sa sobrang excited sa panalo. Pero muling tumayo ang Thai na boksingero at gusto pa rin lumaban sa ating pambato.
Managed to catch him. And here's the replay.
Oh, look at that.
Right, and they traded hooks.
Counter left hook.
I'm not.
Uh, and he's got up. Surprisingly up and all four, uh, up.
Sa kanyang pagtayo at muling paglaban, kalbaryo lang talaga ang sinapit niya sa ating kababayan.
Up, read it up, and he's going in for the kill.
He looks hurt. Oh, man.
And Tony Wicks, uh, he's oh, he caught another right.
Casimero's going in hard right now. Uh, I'm not throwing hard back, though. Get him right off. Oh, big right hand.
And the fight has changed, and he's trying for the biggest and the big ten eight. And look, he's trying to time. And that run run serious. I've never seen him hurt like that. I've seen him going down to um to a Millions uh, uh, Matt Williams Raw, but this one here, he looks really hurt, really hurt. His legs.
Yeah, I'm not, I'm not is very hurt, but he's throwing back.
Oh, yeah, yeah, yeah.
He's throwing back with bad intentions. Oh, nice overhand right.
He's he's trying to trip him, and he's trying to trip him.
Looks like he clipped.
He's trying to trip him with his leg. I saw that in that Rung.
Yeah.
<laughs> It looks like he meant.
Trying to survive.
Ah, oh, I tell you what, man, and he's after him. And the Filipinos trying to take out a year of frustration or after what happened in, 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 in Thailand, and he's taking out Net Rung.
Oh, good left hook to the body. Good right to the body.
And he's not, and he's definitely, uh, Casimero is not trying to be hold on.
Isang napakalakas na liver shot ang pinakawala ni Casimero ang talaga namang nagpatayo kay Iron Mike Tyson sa kanyang trono. At dito natikman ng Thai ang kanyang pinakamapait na pagkatalo.
But Casimero's landed flush on the chin. And then finally, the left hook to the body.
Look at this. Yeah.
One, two, three, perfectly placed. Right to his liver. You see Casimero showing out after him, after he drops him, showing that bad blood between them.
Oh.
And he's happy, real happy, man.
And look how he's smiling. Look how he's really upset, isn't it? Yeah, he's, oh dear, now to look at that.
Yeah.
Nagpakitang gilas talaga si Casimero sa harap ng isa sa pinakamahusay na boksingero sa mundo. Sobrang tuwa naman ang paghanga ni Mike Tyson dahil sa bilyong dolyar na kanyang panalo. Pati si Roy Jones Junior ay sinamba talaga si Casimero. Napahanga ito sa Pilipinong boksingero kaya niya ito binisita sa isang boxing gym.
Time the band throwing down. I got my little man with me now. I'm gonna make a champ out of him again. Trust me. I'm the baddest. I know the most. I'm gonna make a champ out of this one too. Huh?
Isang karangalan ito para sa isa pang alamat ng boxing sa mundo na inidolo talaga si Cuadro Alas, John Riel Casimero. At dito po muling nakamit ni Casimero ang pinapangarap na kampyonato at nakapagbigay pa siya ng karangalan para sa mga Pilipino. Pag may tiyaga, may nilaga, manalangin ka lang sa Diyos at kumilos para sigurado ang pagpapala sa iyo ay bubuhos. Amen. Mga bagay na hindi maipaliwanag ng siyensya, iyong matutuklasan dito sa Bulgador! Bulgador!